Uh, itinayo ko yung ganitong pagmamasahe dahil gusto kong matulungan yung mga kapwa ko rin na P W D na walang trabaho. Na sa halip na makita sila sa lansangan o kaya ay nasa bahay lang. Ang gusto lang namin na uh, maipakita yung aming kakayanan at uh, sa halip na kami kawaan ay mabigyan kami ng pagkakataon na makapaghanap buhay at maiangat yung aming antas. Hindi hadlang ang kawalan ng paningin sa pag-angat ng antas ng buhay. Pakinggan ang aking kwento sa Kwentong Kabarangay.
Daddy, start ka na po.
Nice! Ang saya naman ng mga namamasahe ngayong umaga ito, my friend. Libreng masahe. Ngayon lang, ngayon lang.
Oo.
<laughs> Kasama ho natin ngayon si Tatay Roberto Gonzalez.
Ha?
At nandito rin po ang isa sa mga masahista sa negosyo ni Tatay Robert, si Lizelle Binyas.
Natulungan yan ni Tatay Robert.
Oo, natulungan niya. Good morning, Tatay Roberto!
Good morning po, ma'am.
Ayan, ako naman, kumusta po ang pagmamasahe ngayong umaga?
Okay naman po.
Kumusta ang minamasahe?
Sarap.
Ha?
Masarap.
<laughs> Sige, hindi na sobrang sarap, hindi ko na siya naiintindihan.
Ay, oo. Ayun, pa, papunta na sa paano na, di ba yun?
<laughs> Tatay Roberto!
Oo. Ibig sabihin, kanyang gagaling si Daddy Roberto.
Oo, correct.
Daddy, ayan.
Tatay Roberto, nawalan daw kayo ng paningin ng ilang taon kayo?
sixteen years old po ako nung mawala ng paningin.
Bakit ho kayo nawalan ng paningin?
Bali, natusok po ako ng ballpen. Naglalaro kami ng kaklase ko ng sipa.
Natusok. Oo. And then,
Hindi sinasadya.
Ay, hindi po.
aksidente, aksidente.
Aksidente po eh. May hawak siyang ballpen.
So, ang, ang isang mata po ay natusok, tapos nadamay po yung isa.
Opo, ma'am. Ah, opo, sir. Bali, ano po?
Opo.
Ah, infection.
Opo. O yun na infeksyon.
Kasi daw, hindi mo raw kasi sinabi sa mga magulang mo na natusok ka. Tama po ba?
Opo, gawa po siyempre kadala ng kabataan, takot sa magulang.
Oo naman.
Okay, so ngayon siguro ang lesson din po sa ating mga ah, kababa, mga kabarangay, mga bata, di ba?
Ma.
Minsan na mga, mga may paglalaro, hindi sinasadya. Kung ano man ang nangyari sa inyo, magsabi na agad para hindi na lumala.
Oo.
Tama ba, Tay?
Opo, para maiwasan kung ano man yung mangyari.
Okay.
Okay. Yes, friend, go.
Okay, Totolap, tanungin natin. Daddy, maaari bang ikwento sa amin ang uh, iyong mga family members? Ang balita po namin, eh, may mga kamag-anak din po kayo na uh, blind.
Ah, bali, opo, bali tatlo po kaming blind. Yung sumunod sa akin, tsaka yung bunso namin. Pero actually, yung babae, hindi naman siya totally blind. Ah, partially, naagapan yung kanyang mata eh.
Oo, partially blind. Opo. And then, ang mga magulang naman niyo po, blind din.
Ah, blind din po. Opo.
Oo.
Oh, Ang, ang alam natin yung kanyang nanay may nagka-glaucoma raw or something.
Okay. Glaucoma, oo.
Siyempre, ito po bang mga ito, yung po mga, mga bulag po sa pamilya po ninyo, ito po ba ay napa-check up at nalaman, na-diagnose kung ano po yung kanilang karamdaman?
Opo, ma'am. Bali, nung sa akin nga nag-start yung naging blind ako, ah, nag, nag ano yung kapatid ko rin, nagpa-check up kasi gumalabo rin yung mata niya. Doon siya na-detect na meron din pala siya glaucoma.
So yun ang gusto natin, wag ho tayong magsi-self-medicate, my friend. Ano, kailangan talaga pag ganyan.
Or self-diagnose, hindi ba?
Correct, kailangan, kailangan na yung nagpapadoktor tayo.
Kailangan, oo.
Itong maganda ron, nagkapamilya itong si Tatay Roberto. Tama po ba, Tay?
Oo.
Ma'am.
Oo, ilang taon kayo nung nagkaroon po kayo ng uh, may bahay?
Bali, twenty-one years old po ako nung mag-asawa.
Ayan. So, uh, ano po ang nauna? Ang inyo pong pag-aasawa o yung pagnenegosyo niyo po? Kasi po, naging massage therapist po kayo.
Ah, uh, nauna po yung pag-asawa kasi po estudyante pa po ako nung mag-asawa ako eh.
Okay.
Saan mo nakilala ang inyong asawa?
Bali, kapitbahay lang po.
Ay, ang cute. Anong pangalan ng inyong asawa?
Nakagit.
Batiin nyo ngayon, shoutout nyo.
Evelyn Gonzalez po.
Ay, ay, uh, shout out po, Ma'am Evelyn.
Ayan, Mama Evelyn.
Okay. Tapos, love, siya ay naging massage therapist. Ano po ang inyong uh, ano po ang inyong naging motivation para po maging massage therapist? Kasi eventually naging matagumpay na negosyo po ito.
Opo, kasi nung yung asawa ko po kasi siya lang yung dati nagtatrabaho. Parang nalulungkot ako dahil siya lang ang nagtatrabaho. Kaya nagsumigasig ako na ayoko maging pabigat sa kanya. Kaya yun, nagsumikap ako, mag-aral ako ng masahe.
Ayun.
Lakasan nyo nga po yung sinabi nyo. Ayaw nyo pabigat? Palakasan.
Opo.
<laughs>
Diba?
<laughs>
Totoo.
Ay, mga anak, mga, huy! Huy! I'm sure maraming mga ano dyan, di ba? Tama po yun. Hindi ba marunong kang magmalasakit sa iyong uh, pamilya, sa iyong asawa?
Oo, tulong-tulong.
Na, correct!
In this day and age, kailangan talaga, alam mo, nagtutulungan tayo, di ba?
Correct!
Tayo-tayo lang magkakatulungan.
Nakakabilib.
Nakakabilib.
Nakakabilib si Tatay Roberto.
Mas nakakabilib, love, dahil ngayon, dalawa na ang kanyang clinic.
Ba?
Dalawang kanyang negosyo, di ba? Yung clinic. Tama po ba, sir? Oh, yun, oh.
Opo, opo sir.
Paano nyo ho nabuo itong mga clinic po ninyo? Paano kayo nag-start? Ano ho yung parang naging puhunan po ninyo dito sa inyong negosyo?
Bali, nag-start po kami na yung masahe lang namin puro sa mga sitting-sitting lang. And then may nag-suggest sa amin mga kliyente na bakit hindi kayo magtayo ng talagang clinic. So yun po, na nung time na yun wala, wala pa talaga kaming financially ano, support. So sa awa naman po ng Diyos, sa tulong ng aking mga anak, na-establish namin ang isang ang clinic.
At ang alam ko po ay uh, meron na kayong mga natulungan na mga kapwa po ninyo, mga wala rin pong uh, mga paningin. Tama po ba?
Opo, marami na po sila na
Ilan na po sila ngayon na nasa inyong uh, uh, parang pangangalaga or natutulungan nyo sa kap- na, na magkaroon ng trabaho?
twenty po.
Mga?
More or less twenty.
twenty! At kasama natin Ng isa.
Si Ate Lizelle.
Si Lizelle, my friend.
Ayan. Good morning, Ate Lizelle.
Ano nga ba?
Good morning po.
Ayan, Ate Lizelle, ilan taon na po kayo?
twenty-nine po.
Batang-bata si Ate Lizelle. At kailan po kayo nag-umpisa maging massage therapist?
Ah, since twenty eighteen po.
twenty eighteen. At si Ate Lizelle ang isa sa mga natulungan at tinutulungan ni uh, Daddy Roberto. Kailan niyo po nakilala si Daddy Roberto?
Um, four years ago po.
Four years ago. Tapos po, ano po ang inyong uh, kanyang inoffer po na trabaho sa inyo?
Ah, mag, maging, massage, mag, maging massage therapist po.
Ito po ba eh, uh, nag-enjoy po ba kayo rito bilang massage therapist? Tapos sumusweldo pa kayo?
Ah, opo. <laughs>
Opo. Ano po ba ang eh, pinagpapasalamat niyo po sa trabahong ito?
Um, nagpapasalamat po ako sa trabaho to kasi po na mas, mas ano naman po yung marami po ako ano, marami pong ano, marami pong mga nakikilala, mga na, nakakasalamuha po. At saka ina-enjoy ko rin po yung ginagawa.
Oo, yun. Marami rin siya nakikilala at marami siya natutulungan at na-enjoy nga naman yung ginagawa niya, hindi ba? Ay, ikaw, mami, kumusta ka naman, mami?
Okay naman po.
Magaling ba? Magaling ba?
Opo.
Mahusay, ano? Yeah. Meron bang technique na itinuro sa'yo si Daddy Roberto sa pagmamasahe? Halimbawa, tayo ay nasa bahay, di ba? Tapos eh, uh, ano bang dapat natin hanapin sa isang massage therapist?
Uh, ano po?
Kapag nagmamasahe ka, anong, anong style mo, anong technique mo, anong inuuna mo? Ulo ba? O anong likod muna?
Likod, likod po. <laughs>
Bakit kaya sa likod una?
Para po ma, ano po yung,
Parang pag minamasahe mo ba sila, inuuna mo yung likod kasi para sa circulation ba muna ng dugo? Or marami kasi bang Pilipino na maraming nararamdaman sa likod? Lagi may back pain, ano?
opo. <laughs>
Ayun, ayun. Okay. Ano po ang message nyo kay Daddy Roberto?
Um, kuya, ma- maraming salamat po. <laughs> Yun lang po.
Ayun.
Thank you.
Maraming salamat. Loaded ang kanyang sinabi. Kuya, maraming salamat po, sabi niya.
Naman!
Ayun.
Tay Roberto, anong pakiramdam na sa kabila po ng inyong ah, pagkawala ng paningin?
Thank you po.
Abay, talaga namang fighting na fighting po kayo at marami ho kayong natutulungan.
Ah, masaya po ako na nakakatulong ako sa aking kapwa. Ganun, uh, ganun din natutulungan din nila ako dahil kahit pa paano kumikita rin ako ng konti.
Ano ho ang isang bagay na gusto nyong iparating sa ating mga kababayan, lalo na po sa ating mga persons living with disability, na pas posible pong baka ngayon nawawalan po ng pag-asa, ganyan, baka hindi alam po ang gagawin. Kayo bilang eh, nagpursige, ano po ang inyong mensahe sa kanila?
Ah, ang tanging mens- mensahe lang sa mga katulad kong walang paningin, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Magkaroon tayo ng ah, pananalig sa Panginoon at determinasyon para maging magsumiko. Sabi nga, habang buhay may pag-asa.
Tsaka maniwala po kayo sa sarili nyo na kakayanin nyo ang mga bagay-bagay. At syempre, yan po ay ah, dahil na rin ang, kanya, ang suporta ng kanyang pamilya ay nandyan din.
Yes.
Waves Blind Mesa- Massage Clinic.
Massage Center.
Waves Blind Massage Clinic.
Ayan.
Sana po ay suportahan natin itong mga to.
Sa Mang... Oo. Dalawang branches to, love. Sa Manggahan, sa Manggahan, uh, sa Palengke, sa Pasig Palengke, uh, at sa, sa Bambang.
Yes, dalawang branch.
Ang kanyang branches.
Ayan! Dayuhin natin yan.
Oo.
Ito dapat ang mga dinadayo natin, sinusuportahan natin, my friend.
Oo naman, oo naman.
Maraming salamat, Tatay Roberto at Lizelle!
Palakpakan si Daddy Roberto at Lizelle.
Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Añover po. For more love, Tonipet and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya. I love ya. Mwah.